Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hindi pabor sa pagpapa-impeach kay Sara. Ngunit, merong palaisipan na iniwan ang presidente. Ano yon, mga kababayan ko? Panoorin natin ang video na ito.
Problematic at hindi raw praktikal sa ngayon ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon yan mismo kay Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Let's elaborate first. The word is problematic, hindi yan practical. Mga kababayan ko. Marami sa inyo na dismaya. Tama? Correct me if I'm wrong. Marami sa inyo na disappoint dahil sa sinabi ni President Bongbong Marcos. And some of you guys is nalungkot, mga kababayan ko. Ay, bakit hindi papa-impeach si Sara Duterte? Bakit hindi ganito? Ano bang reason ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko? At ano ba yung hakbang na pwedeng mangyari? Kasi masyado, masyado pa kayong kampante, mga kababayan ko. Masyado pa kayong kampante, mga kapatid. Makakala ninyo, gaganyan-ganyan si Presidente at nadidisappoint kayo dahil sabi nyo na, hindi papa-impeach ni PBBM si Sara Duterte, hindi na lang ako ganito, hindi na lang papa-impeach. May reason, mga kababayan ko. Ano yung reason ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko? Panoorin nyo mabuti ito, ha? Patapusin muna natin sila.
Ang China ay hindi pa masyadong malakas noon ang kanyang puwersa.
Sa kanyang social media, may tanong si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile kaugnay ng isinagawang peace rally ng Iglesia ni Cristo.
Wala silang navy.
Handa raw ba tayong isakripisyo ang rule of law para lang sa isang tao o grupo ng mga tao?
Ito ha, unahin na lang natin to. Juan Ponce Manong Johnny said, mga kababayan ko, handa ba daw natin isakripisyo yung rule of law? Nagkomento si Manong Johnny regarding sa iglesia eh. Tuloy muna natin.
Dagdag pa ni Enrile, very detrimental precedent o napakasamang halimbawa kung susundin ang lohika na tila pinapahiwatig ng INC sa kanilang rally.
Correct.
Giit pa niya, hindi naman agad makukulong ang pina-impeach na opisyal dahil lang sa pagpapatalsik sa kanya.
O, alam nyo na mga DDS. Fake news yung mga DDS dito ha. Eh, makukulong si Inday Sara, maawa kayo kay Tambalustay. <laughs> So, now alam nyo na mga DDS ha. Maniniwala ako kay Manong Johnny kasi naabutan pa nito yung dinosaur period. <laughs> Kaya alam niya tong batas na to. Yan yung mga DDS na umiiyak dun sa Robinson. <laughs> Makukulong si Inday, hindi namin kaya to. <laughs> <laughs> Oo. <laughs> Ngayon, mga kababayan ko, napatunayan na naman natin na fake news sa mga DDS.
Ikinasa ng INC ang rally para suportahan ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ngayon naman, sang-ayon daw si Pangulong Marcos sa mga pahayag ni Enrile.
Ayan. Okay. Cut muna tayo dito. President Bongbong Marcos said, pabor siya kay Manong Johnny Enrile, mga kababayan ko. Alam mo, bakit nga ba nagsalita si Manong Johnny ng ganito sa kanyang social media account? Mga kababayan ko. Alam niyo the reason kung bakit, mga kababayan ko? Pinaganda lang ni Manong Johnny Enrile yung sinabi niya eh, mga kababayan ko. Pinaganda lang para maintindihan ng mga tao. Kasi medyo si Manong Johnny mahilig ano eh. Mahilig hindi to twist eh. Mahilig siyang pagganahin ng utak ng mga Pilipino. Ayan. Mga kababayan ko, mga Pilipino readers, mga Pilipino na mahilig sa batas. Ayan, mahilig sa ano. Alam nyo to, no? Ako na ordinaryong Pilipino, naunawaan ko si Manong Johnny sa gusto niyang sabihin eh. But in Tagalog na lang, ha, <laughs> mga kababayan. Ito, sabi ni Manong Johnny dito, mga kababayan ko, handa ba daw tayo isakripisyo ang ating value of rule of law sa isang tao, which is si Inday Sara Duterte, mga kababayan ko. Patama niya yan sa iglesia. Sabi pa dito, mga kababayan ko, as a nation, mga kapatid, sabi niya, oh,
Susundin ang lohika na tila pinapahiwatig ng INC sa kanilang rally.
because sa the INC said, pinapanigan namin ng iglesia, pinapanigan ng Iglesia ni Cristo ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na huwag ipa-impeach si VP Sara Duterte. Huwag nga ba ipa-impeach ang gusto ni Pangulo? Well, <laughs> malalaman natin yan, <laughs> mga kababayan ko. Oh. Tapos sabi pa dito, mga kababayan, ito pa.
Giit pa niya, hindi naman agad makukulong ang pina-impeach na opisyal dahil lang sa pagpapatalsik sa kanya.
Okay, yeah, mga kababayan ko. Unahin na natin. The reason kung bakit nagsalita si Pangulo, si Manong Johnny Enrile ng ganito, gusto niyang ipaabot sa INC eh. Kuha ko to eh. On my own opinion ha. On my own opinion. Gusto niya ipaabot sa INC na hindi pwede ang ginagawa niyo, mga kababayan ko. Hindi niyo pwede na sa sob kahit na marami kayo, kahit na sandamakmak pa kayo, babaliwalain natin at babastusin natin ang rule of law. Di ba mga kababayan ko? Tama ba ako mga kapatid? Na, o sige, basta, sige, ganito, ganito na lang. Magrarally na lang tayo para mapatigil natin tong ano na to. Gagawa tayo ng people power. Sige po, Ma'am Apologic, maraming salamat po. Nasa bansa pala si Ma'am, oh.
Di ba mga kababayan? Yun yung sinasabi niya. Oh. Yan yung sinasabi nila. Hindi, dahil yung rule of law. Kasi hindi, magrarally na lang tayo para yung rule of law mawala na para sa isang tao lamang. The point of this comment, post ni Manong Johnny, gusto niya ipaabot sa INC na nobody's above the law. Opo, mga kababayan ko. Like I said, nobody's above the law. Walang sino man ang nakakahigit sa batas. Kahit nasandamakmak pa kayo, umabot pa kayo ng 1.6 million na tao sa Luneta, walang makakahigit sa batas, mga kababayan ko. Kaya kahit magrally pa ang ilang milyon na mga Pilipino sa Luneta, kahit punuin nyo pa yan, siksikan pa, patong-patong pa yan. The message is, mga kababayan ko, nobody's above the law. Walang sinumang nakakahigit sa batas. Yan ang maliwanag sinasabi ni Manong Johnny dito. Di ba mga kababayan ko? Na kahit iglesia ka pa, kahit Kristiyano ka pa, kahit Katoliko ka pa, kahit Muslim ka pa, kapag gumawa ka ng katarantaduhan sa loob ng ating gobyerno, pinapaalala sa iyo ng post na ito na walang sinumang tao o miyembro ka pa ng kahit anong sekta, mga kababayan ko, ang makakahigit sa batas, mga kababayan, mga kapatid. See? That is Manong Johnny. Juan Ponce Enrile. Mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, bakit sinasabi ni Manong Johnny to? Let's go back. Let me give you example. To be honest, mga kababayan ko, I'm sorry for the INCs who's in here. I'm sorry ha. Unahan ko na. Kung nanonood ka. Nanonood po kayo. Sa totoo lang po, ha? Sa totoo lang po. Nirespeto po tayo ng batas way back 20, if I'm not mistaken, 2014. Tama? 2014. Nirespeto po ang kapatiran ng INC ng batas, mga kababayan ko. You must listen, everyone. You must listen. Mga kapatid, tatandaan nyo to. Nirespeto po ng batas natin Ang INC. Sino dito ang nakaalala nung panahon, mga kababayan ko, na nagtalo ang dalawang magkapatid na Manalo? Tama! Naalala nyo, mga kababayan ko? Do you remember ka Angel Manalo? Mga kapatid, naalala nyo na naglabas sa TikTok noon, humingi ng tulong sa taong bayan sa nangyayari daw sa iglesia na bla bla bla, etc. etc. Alam nyo, naalala nyo yun? Diba? Naalala nyo yun, mga kababayan ko? At kinagat ng media doon sa, kinagat ng media yung mga kwento. Naalala nyo yun? You remember that? Naalala nyo yun, mga kababayan ko? Mabalikan lang natin, ha? Once again, let me remind you, hindi ko binabanatan ng kapatiran. Pinasabi ko lang. Diba? Naalala nyo? Nagkaroon ng issue. Tumagal ng ilang araw, napunta yung storya doon sa, napunta yung storya doon sa DOJ. Tama? Mga kababayan ko, napunta yung storya sa DOJ. Nung napunta yung storya sa DOJ, mga kababayan ko, ang nakaupong Department of Justice Secretary noon o DOJ Secretary is si Leila de Lima. Na isang na si Leila de Lima. Mga kababayan ko, naalala nyo? Siya ang DOJ Secretary noon, mga kababayan ko. Mga kapatid, remember that? Thank you po, Ma'am Unapologetic for your super chat. Maraming salamat po. Thank you, Mama. Thank you po. Naalala nyo, mga kababayan? Naalala ninyo yung panahon na yon. Kung naalala nyo yung panahon na yon, mga kababayan ko, pinatawag si kapatid na Eduardo B. Manalo sa Department of Justice para pagpaliwanagin. Suddenly, hindi po pumayag ang kapatiran na parang sa damdamin ng ating mga kapatid na iglesia ay hindi po karapat-dapat na gawin yon sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Naalala ko po, nagrally po tayo. Tama? Nagrally po ang kapatiran ng iglesia sa EDSA Shrine na sinasabi po natin na support the separation of church and state. Tama? Mga kababayan ko, ang sigaw po natin noon, support the separation of church and state. Mga kababayan ko, yung batas po na yon na sinasabi niyo po na hindi pwedeng panghimasukan ng DOJ, mga kababayan ko, ang iglesia sapagkat meron po tayong batas. Nasabi, di ba?
Well, Sir Glenn, wait, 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 Sir Glenn, wait, ading, and BNK always. Maraming salamat po once again, sir, super chat, ma'am. Thank you very much po, ha. Maraming maraming salamat po. Laking tulong yan, ma'am. Ipunin ko yan. Gagamitin ko yan. Meron akong pupuntahan na surprise. Thank you once again po sa super chat nyo. Na sinasabi nyo po dun, mga kababayan ko, na separation of church and state. Hindi nyo po matanggap. Nung hindi na nung dumami po yung mga kaanib ng iglesia, ano po ang ginawa natin? Pumunta po tayo sa Shaw Boulevard. Doon po tayo nag-rally. Nilabas natin ang ating hinanaing sa Department of Justice, which is the secretary during that time is Leila de Lima. Tama? Oh. Mga kababayan ko, anong connect biyahe ni Koy? Anong connect nung dalawa na yan? Anong connect nung two parts na yan? Bakit mo naman sinasabi, pinapaalala mo pa sa amin yung nangyari noon? Ano man meron? Anong connect noon biyahe ni Koy? Nag-rally na nga kayo, nag-rally na nga ng ganito eh. Okay na nga, nag-rally na nga eh. The reason kung bakit ko pinaalala sa inyo yan, it's because nag-rally ang INC sa panahon na yan at pinakinggan sila ng gobyerno ni dating Pangulong PNoy. Nung pinakinggan sila ng gobyerno ni PNoy, mga kababayan ko, listen, nung pinakinggan sila ng gobyerno ni PNoy, mga kapatid, ha? Hindi na po pinatawag at unti-unti pong nawala, mga kababayan, nawala ang issue tungkol sa magkapatid na Manalo. Diba? Until now, wala kayong alam. Tama? Until now, hindi nyo pa nakikita. Sky Angel, hindi nyo na alam, mga kababayan ko. Right? Mga kapatid, yun ang nangyari. Ngayon, mga kababayan ko, I'm sorry once again to the INC. Subalit, mga kababayan ko, tila po ba umabuso po tayo? Umabuso po tayo sa part na yan. Ano po ba yung umabusong sinasabi ko, mga kababayan? Kailangan ba natin gamitin ang puwersa ng simbahan para sa pagpaparamihan tao upang ipakita na tutol po tayo sa nangyayari? Mga kababayan ko? Kailangan po ba ipakita natin? Yun ang reason ni Manong Johnny. Bakit ito nilabas ni Manong Johnny ngayon, mga kababayan ko? Ang ganda na sinabi niya. Totoo lang. Diba? Kailangan ba, mga kababayan ko, na ipakita natin ang ating pwersa? No. Number one, dahil sa rally na yan, inabuso natin ang kapangyarihan ng tao. Ang kapangyarihan ng batas. Hindi nyo nakita?
2014, nagrally ang INC dahil sa DOJ because of the rule of law, mga kababayan ko. Ngayon naman, ang sabi nyo doon, support the separation of church and state. Mga kababayan ko, tama? Oh, sinuportahan kayo ng gobyerno, binigay sa inyo yon. Hiniwalay ang simbahan at sa ating bayan. The separation of church and state, mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, nagrally. Ay, nagrally, ha? Nakinig kayo, ha? Nagrally ang INC dahil sa gusto nila ng kapayapaan. Peace. Thank you, Sir Andy. Maraming salamat po, sir. Thank you very much po. Nagrally ang INC, mga kababayan ko, because of peace. Sabi niya yan, peace. Ha? Mga kababayan ko. Pero anong binayolate nyo doon? Sa separation of church and state. Kala ko ba di kayo makikialam sa politika? Di ba? There have a separation of church and state. Oh, kala ko ba ang INC hindi pwede makialam sa politika? Eh, ano bang problema nito? Ba't ba nagtalo yung dalawa? Ano ang pinagtatalunan ng dalawa, mga kababayan ko? At anong nakakasakop? Politika, mga kababayan. Anong inabuso ng rally na to, mga kababayan ko? Batas natin, rule of law. Ngayon, mga kababayan ko, mga kapatid, mga kababayan, hindi lang rule of, daming binabag nito rally na to. Kaya I know the point bakit nakapagsalita si Manong Johnny ng ganito, mga kababayan. Diba? Para lamang sa isang tao, lalabagin ng isang organisasyon, ng isang simbahan, ang rule of law para lamang sa isang tao. Mga kababayan ko. Samantalang, yung tao na yun, mga kababayan ko, mga kapatid, ay mai-impeach ng dahil sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Ngayon, asan ang stand nila? At sa gitna ng rally, mga kababayan ko, bandang alas 5, umentrada si Marcoleta. Then Marcoleta said, pinuri ang mga dating administrasyon ni Duterte. Di ba? Mga kababayan ko, the stand of INC said, hindi mai-impeach si Sara Duterte kasi ganito, ganito, for peace ang rally na to. Bandang huli, binanatan, tahasang binanatan ni Marcoleta si Presidente.
Pinagtatakpan, the reason kung bakit, mga kababayan ko, bakit nila pinagtatakpan tong tao na to? Because sa administration ni Pangulo, in the short term, mga kababayan ko, walang magnanakaw sa pwesto. Nung panahon ni Duterte, talamak ang pagnanakaw sa gobyerno. Kaya gustong-gusto nilang protektahan to. Di ba kayo nag-iisip? Di nyo nakita yung 2014 issue? Di nyo nakita yung present na yon? Like I said, mga kababayan ko, ang daming nilabag ng INC doon sa rule of law. But the main answer is nobody's above the law, mga kababayan ko. Yan po, mga kababayan. Tingnan niyo po.
Bongbong Marcos kaugnay ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ngayon naman, sang-ayon daw si Pangulong Marcos sa mga pahayag ni Enrile.
Sang-ayon si Pangulong Bongbong Marcos, narinig niyo. Si Presidente Bongbong Marcos, sang-ayon kay Enrile. Tingnan niyo pasagot ni Presidente.
He is right. There is a consequence to. There will be a precedence, and it will be very problematic.
Kahit
Di ba? Mga kababayan ko, this is practical and very problematic. Eto na. Eto na. Tanong ko lang, wala ba kayong napapansin ngayon? 10 days, 9 days na lang, magre-recess na ang Congress. Yeah. Correct, mga kababayan ko. 9 days na lang, magre-recess na ang Congress. Mga kababayan ko, magre-recess na. Ang tanong, mai-impeach pa ba si Sara? Mga kapatid, the answer is, mga kababayan ko, no. Masyado na maikli yung frame time ng Congress para ma-impeach si Sara. Ito, makinig kayo, makinig kayo. Huwag kayong magagalit kay Presidente. Hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos dito ang laban natin. Mga kapatid. Ay, oo, makinig kayo sa akin. Hindi pa tapos ang laban. Mga kababayan ko. Mahaba to. Mga kababayan, mahabang laban to. Mga kababayan ko. Nasa exciting part pa lang tayo, which is the climax. Mga kababayan. Ngayon, sa mga binlog ko, may naalala kayo? Bakit kampante si Presidente? Oo, sige, huwag niyo ipa-impeach si Sara. Wala kayo nahalata? Mga kababayan ko, wala kayo nahalata? Mga kapatid? Wala ba kayo nahalata? Hindi, seryoso ako. Please comment down below. Gusto ko marinig yung inyong ano, inyong tinig ngayon. Wala kayong nahahalata ngayon. Kung hindi mapa-impeach si Sara Duterte, ano ang susunod na pwedeng gawin ng tao? Mga kababayan ko, Baka magmahihintay na. No, matalino si Pangulo. Sino nagsabi sa inyo na ayaw ipa-impeach ni po <laughs> Presidente si Sara? <laughs> Naniwala kayo? <laughs> Maraming paraan. Oh, ano? Mga kababayan ko, mga kapatid, ano ang pwedeng magpabagsak kay Sara? Hindi nyo ba alam, 10, 9 days na lang, magre-recess na ang Congress. Wala na talagang oras. Ano ang solusyon ng tao? Mga kababayan ko, sabi Nanay Jean, kung sakaling hindi mapa-impeach, ngayon si Sara makasuhan na lang ng plunder para mapakulong habang buhay. Pwede, pero may isa pa na mas matindi, mga kababayan ko. Mga kababayan ko, ano ang sagot ng taong bayan kung hindi mapapa-impeach si Sara? Yan po ang gusto kong malaman. Please comment down below. Ang dami na pong sumasagot dito ngayon. Gusto ko po tadtarin niyo yan para maintindihan po ng tao ngayon kung ano po ito. Mga kababayan ko. Di ba? Hindi na solusyon, hindi magre-resign si Sara. Hindi magre-resign si Sara. Mga kababayan ko. Hindi magre-resign yan sa position niya. Mga kababayan. Ang sagot ng taong bayan ngayon, mga kapatid, alam nyo kung ano? Mga kababayan, people power! Di ba? Hindi nyo nakikita. Kung ayaw ipa-impeach ni Pangulong Bongbong Marcos, pues taong bayan ang gustong magpababa sa pwesto sa kanya. Hindi nyo nakikita. Hindi sa against si Pangulong Bongbong Marcos kung tutusin, kung iintindihin mo yung analysis ni Presidente. Hindi lang sa ngayon kita ipa-i-impeach. Maybe next year. Maybe this time. Maybe after the election. Mga kababayan ko, hindi ba kayo nagtataka, mga kababayan? Bakit ang lakas ng loob namin magkasa ng malakihang rally? Di ba kayo nagtataka, mga kababayan? Bakit ang lakas ng mga pakiramdam namin at loob namin na harapin ito mga to ngayon? Di ba kayo nagtataka, mga kababayan ko, kung bakit kami magrarally? Kasi alam niyo po kung bakit? Ito na yung hudyat ng pagtatawag ng people power. Ito na yung hudyat ng aming pagtatawag ng malakihang rally para pababain na sa pwesto si Inday.
Huwag kayong magalit kay Bongbong, kay Presidente. Mga kababayan ko, hindi kayo dapat madismaya sa kanya. Bagkus maging proud pa kayo, mga kababayan. Kasi hinahayaan niya ang taong bayan ang bumugbog sa mga magnanakaw ng pera ng taong bayan. Di ba? Kaya hudyat na po ito. Iniimbitahan na namin kayo. Sa 31, sa 18, may mga magaganap na malalaking rally at mananawagan na pababain na sa pwesto si Inday, mga kababayan ko. Yan ang isa sa dapat ninyong malaman.